What's up mga idol, paano nga ba paganahin at saan ilalagay ang script? Yan ang ituturo ko ngayon sa inyo ng mabilisan lang. Una, kailangan meron kayong Delta at script. Pagka-open nyo ng Delta, meron kayong makikita na upload sa itaas, e-click nyo yan. Lagyan nyo ng title kung anong game ba gumagana yung script na kinopya mo at sa baba ilagay nyo ang script. Pag okay na lahat, click nyo lang ang add script at masesave na yan. Pagkatapos execute mo lang, gagana na yan, antayin mo lang mag-load, ganun lang kadali paganahin ang script mga idol. Kahit anong script basta tama ang ginawa mo gagana yan, pero paalala lang mga idol, mag-ingat kayo sa mga script na hindi verified kasi yan mismo ang dahilan na mababand account nyo at yung iba naman automatic mawawala mga pet or mananakawan kayo.